Ito, winawasak nila itong mga appliances dahil hindi ito nakapasa sa standard ba. Oh, may rice cooker, electric fan. Dami, oh. Ma'am, bakit winawasak?
Ay, mamaya na lang po, may official ano po na Substandard, walang mga license.
Substandard ba? Pero ma'am, ano yan? Substandard. Oo. Hindi nakapasa. Dami, oh. Akalain mo, kung gagamitin mo to, eh, cause din to ng sunog. Kasi nga, hindi dumaan sa proseso, hindi nakapasa. Oh, ayan, oh. Dami, oh. Ang dami. Kuha tayo ng isa. Oh. Rice cooker to. Bagsak. Kumbaga, substandard. Napakadami. Tapos sa loob niyan may electric fan pa.